Hello guys, for today's video, tayo po ay mag tayo po ay aalis guys at pupunta po ako ng pier. So sa thirty-eight yata dito sa Honolulu at um, mayroong nag-message po sa atin na may ibibigay daw po siyang isda or ahi isda na maliliit. So excited ako guys kasi namimiss ko, mas gusto ko yung mga isda na maliliit. So tayo po ay magpre-prepare at magagaya pupunta na doon sa ano. So sana po ay ito ay makita ninyo kung paano ako po, paano kami kukuha ng isda, kung bakit kami ay libre lang. So buwan-buwan yan, nagbibigay sila. Kaso lang minsan kadalasan ang mabibigay is yung malaking isda, yung tuna. So at this time, sabi niya, ate, mayroon, mayroon akong malaking, oh, mali, maliliit na mga isda dito, yung ahi. Eh gustong gusto ko yung prituhin. So let's go guys, samahan niyo ako. Magbibihis muna tayo. Hello again guys. So pupunta na kami ng pier. Ayan. Ang tagalan kami ng punta. Yung buhok natin guys is medyo nag ano-ano kasi basa pa dyan. So ayan, papunta na tayo ng pier guys. Ang kulit. Ayan.
A few moments later.
Nagyaw-yaw yung isa guys kasi may tumawid tapos nakago signal na yung tawid, hindi pa tatawid. Lord. Dami ding mga chinito dito guys eh. Mga chini, chinita pala yung mga nandito sa, yung tinatawag nilang Chinatown. Nandiyan nagtitinda yung mga, um, mga negosyante na mga Chinese. So, doon sa atin, sa Pilipinas or sa Manila is like, ang Chinatown, parang yun yung Quiapo. Yung Quiapo. So, ito yung Chinatown guys. So, nadaanan namin. Ah, wala na, nadaanan na namin. Basta ito yung sa paligid na ano. Ayan, may isang area na nakasulat Chinatown. Ay, nako. Wala na. So, yan yung hilira na yan dyan sa pier. So, yung mga small boat, yun yung mga, ah, mga seaman yung nagtatrabaho from Philippines, mostly from Thailand, from Cambodia, from, how you call that one, Indonesian. Nagtatrabaho sila dyan kasi yun yung parang, yun nga ang seaman. Pero dito, kadalasan sa seaman over here, nandyan sa mga small boat is for, um, yung nag-aano sila ng mga malalaking isda. So, isda yung kinukuha nila guys. So, ngayon, pupunta tayo dahil nga mayroon tayong ano na magbibigay sa atin ng isda. So, yun, tuwing year, ay, yearly. Tuwing ano yan, tuwing uh, isang buwan, nagbibigay tatlong tao yan. Kaso lang minsan guys, nagsasawa na rin ako. Kasi kadalasan ang na, na, nakukuha nila is, um, ano to, nakukuha nila is, um, tuna. So, nakakasawa rin. Napuno na yung ref ng tuna. Tuna na isda. So, kanina or kagabi nag-message na meron daw siyang isda mali, uh, maliliit, ahi.
Later.
One eternity later.
Costco guys. Ayan, so we're here already in Costco. Ayan. So, ang daming mamimili pag sa Costco. Kasi marami ang pinaka-cheaper. Or kung kailangan mo nga lang ng malaking pera dyan dahil nga